Guys, good morning po. Ngayon po ay dito naman po tayo sa San Miguel. Barangay San Miguel, San Pablo, Quezon. Ito po yung mga nagtitinda po rito sa mga baka-bakanting, ayan. Bakanting, ano yun, munting talipapa po dito. Marami po nagtitinda.
Shout nga pala sa mga ano ko dyan, mga live po kayo. Shout nga pala sa mga viewers natin dyan.
<laughs>
Nandito po tayo, Barangay San Miguel. Marami po tayong makikita rambutan dito. Ayan po, promotor.
Thank you, sir.
<laughs> Nakaputi.
Ayan po. <laughs>
Ayan, si Cobra King. Si Cobra King, nakalaklob.
Wala na si Cobra King.
Ayan, Cobra King.
<laughs> Pero <laughs> wala na si ano, siya, ano, Cobra.
Cobra King.
Guys, mura po ang mga gulay dito. Po yung Barangay San Miguel, San Pablo. Ito po yung pinupuntahan namin. Dinadala po namin ng mga pasyente. O, magkano saging nyo?
50 po.
Ang isang kilo?
Ari pong isang buo.
Ah.
Kasi po yan ay 2 kilo. Suman po.
Mamaya po kami merienda lang.